Isang magandang magandang araw sa inyo mga kaisda. Welcome po sa ating channel at bilang pagpapatuloy po sa ating video kagabi na naputol, ito po ang continuation. Ayan mga kalapatids, mga kaisda, ito po yung ating Eclipse B three na napalaki po natin. Ako po ay isang newbie lamang sa pag-aalaga ng flower horn at yun nga po, tayo po ay nakapagpalaki ng mga flower horn dito sa ating area. Ito po ang isa sa ating mga flower horn fry dati na ating pong napalaki at ito na po siya ngayon. Ang pangalan po niya ay si Makoy. Ayan, ito po si Makoy. Ayan, ang laki ng ating flower horn fish. Eclipse B three, short body po siya. Ayan. Napakaganda po ng ating flower horn. Napalaki po natin yan sa, sa pagtsatsaga. Ayan, kailangan tutok po yung ating pag-aalaga sa ating mga uh, alagang flower horn katulad po nito. Ayan. Sa tulong na rin po ng ating mga mga may experience na nag-aalaga ng mga flower horn, tayo po ay kanilang tinutulungan kung ano po ang mga may advice nila sa atin. So, nakita nyo naman ang ating flower horn fish. Lalaki pa po ang ulo niyan. Yan. Basta tutukan nyo lamang po silang maigi. At ipakikita ko rin sa inyo mga ka-fishy, mga ka-flower horn, ang iba pa nating mga isda rito. Yan. So, sisimulan po natin dito sa ating Maniwata strain. Ito po ang ating Maniwata strain. Yan. Iba't iba po ang mga strain ng ating mga flower horn dito. Nakita nyo naman. Ito po ay, ay fast growing na isda na flower horn. At ituturo ko naman po sa inyo yung kanyang mga naging kapatid. So yan, yan, mga kapatid niya yan. Ito, available po yan sa atin. Kung sino man po ang uh, may mga may kursunada, ay available po yan sa ating area. Yan. Pwede naman po natin pag-usapan ang price nitong mga ito. Ayan, no? Yan. Ito yung short body po ito. Ito po ay uh, Kuhako strain. So, ayan, no? Kuhako strain yan. Short body po.
Ayaw pa niya magpakita. Ito naman po yung kapatid ni ah, kalahi po. Kalahi po ng ating sashimi. Ayan, no. Kalahi po yan ang ating sashimi. Ayan. Ang ganda po ng ating mga flower horn dito. So i-P M nyo lamang po ako kung sino po ang may kursunada dito sa ating mga uh, flower horn. Male and female po ito. Yung mga nandito sa akin. Ayan, no. Kita nyo naman kung paano mag-alaga si Kalapatids Fishing Adventure. Ayan, no. Tapang yung mga yan. Lalo ito. Oh. Hello. Ito naman po ay T Z Kiseki. Mga female po ito. Ayan, no. T Z Kiseki po itong mga ito. Ito po yung isa. Pareho pong female yan. Napakaganda ng ating mga female na flower horn. Kanya naman, no? Lalaki pa po ito kapag po ito ay inyong nailipat sa ibang aquarium na malaki. So, ayan. So anyway, nandito po yung ating iba pang uh, mga alaga. Ayan, no? Ito ay nilipat natin sa hospital tank dahil medyo stress po siya dito. Ayan, no? Ito ang ating alawi. Ito, medyo tumabingi yung kanyang uso, pero female po ito. At ito po yung ating Red Spartan. Ito po yung ating Red Spartan, female po. Ayan, no? Female po siya na flower horn. Red Spartan po yan. At ito naman po, yung Maniwata strain. Mga marami po kasi akong mga natirang Maniwata strain dito. Male po siya. Ayan, no? Medyo maliit pa ang kanyang cock. Ayan, no? Nandito pa rin po yung iba. Ito. Ayan, no? Maniwata strain din po yan.
Natatakpan. Hindi natin makuhanan ng maayos. Yan. Pagka gusto niyo pong mag-avail sa akin, P M nyo lamang po ako. Jojo Arcega. Ayan. Ayan, sa Facebook po. Ayan, ito po ang ating mga flower horn na nandito. Available po lahat ng mga yan. Maliban lamang po dito. So, ito po, short body. Oh. Ayan, oh. Mamili lamang po kayo dito. At meron din po tayong ito, inaalagaan ko po eh, Red Jewel. Ayan, oh. Mga Red Jewel po yung mga yan. Meron pa po tayo sa labas, pakikita ko po sa inyo. Ayan. Oh. Kita nyo naman, mag-alaga si Kapishi, Ka-flower horn. Ayan, oh. Kita nyo, oh. Ganda ng ating flower horn. Lumalaki pa po ito. Ayan, oh. Bata pa po yan. Ito po ay Kuhako strain. Ayan. Ito po, may mga female pa tayo dito. Ayan, oh. Mga female pa yung mga yan. Pero Maniwata strain po yan. Ito po. Iba. Ayan. Green water eh. Dapat po, ganyan ang aquarium nyo. Green water. Kailangan ilalabas nyo ang inyong aquarium sa initan para mag green water. Ayan. Saan na ba? Ayun. Mga female po yan. Sa pag-aalaga po ng flower horn, kailangan po talaga tutok. Kailangan magtiyaga kayo na palakihin itong mga ito. Ayan, oh. Ayan. Sino po gusto mag-avail, punta lamang po kayo sa aking Facebook account, Jojo Arcega. Pag-uusapan po natin ang mga yan. Ayan, hanggang dito na lamang po ang ating video regarding po dito sa ating mga inaalagaang flower horn fish. Ayan, nalulusog po nila. Mamaya po tayo po ay magpapakain. Siya nga po pala, pakikita ko po sa inyo yung pakain po natin. It, it, uh, ito po yung ating pakain sa kanila, no? Black Pearl. Pero May iba-iba pang klase pa po niyan. Yan. Yan po ang ating pakain sa kanila. Mga pellet po yan, mga bilog-bilog na maliliit. Nagbibigay po ako niyan uh, two times a day. Apat na piraso, depende po sa laki. Pagka po mga fry ang aking binibigay, pinupulbos ko bago ko ibigay sa kanila, sa ating mga fry. Pero pagka nakita ko na po na mga one and a half inches na sila, two and a half, binibigyan ko na po sila ng tigi-isa na pellet. Yan. Sinasamahan ko na rin po nitong uh, ito, enhancer. Ayan, no. Yan, in order po natin to sa Shopee. So hindi po ako sponsor nito. Yan lamang po ang ating ginagamit dito sa ating mga flower horn. Ayan. So anyway, dito ko na po tatapusin ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik kay Kalapatids Fishing Adventure. Salamat po sa mga nag-subscribe, sa mga sumusuporta po sa ating channel. Maraming maraming salamat po. Sa isang araw, tayo naman po ay dadako doon po sa ating mga ibon, mga jet fighter na nandito po sa ating location. So, tayo nga po ay kumuha ng dalawang reinforcement at sasabihin ko po sa inyo ang mga linyada ng ating mga nakuhang ibon. So anyway, hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Ito po si Kalapatids Fishing Adventures. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!